Proud na ibinandera ng kapuso aktor na si Tom Rodriguez ang larawan kasama ang kanyang anak at ang bagong non-showbiz partner. Ngunit hindi gaya ng iba, may paeksena ang aktor dahil nakatalikod sila sa mga larawan at hindi kita ang kanilang mukha, kaya di pa rin alam ng netizens ang kanilang mga itsura. Ang mga larawan ay ibinahagi ni Tom sa kanyang Instagram page na may caption na, "Some treasures in life are too sacred to put on full display." Iginiit naman ni Tom na hindi niya itinatago ang kanyang mag-ina sa publiko, bagkus nais lamang niya itong protektahan. Pagpapatuloy pa niya, "Holding close what grounds me, what restores me, what reminds me of who I am beyond the lights, the noise, and the roles I play." Itinuturing rin ni Tom na kanyang sanctuary ang pamilya sa mundong magulo. "This family of mine is my sanctuary, my peace. And in a world that often demands a performance, they are where I'm most real," say pa niya. Matatandaang unang ibinahagi ni Tom noong November 2024 pagkakaroon niya ng anak na tinawag niyang Baby Corben sa isang non-showbiz partner for 2 years. Giit niya, gusto niyang ihiwalay ang personal na buhay sa trabaho sa showbiz, kaya hindi niya ipinapakita sa madla ang anak at partner. Dahil sa social media ngayon, nahanap din ng mga netizens kung sino ang bagong partner ni Tom. At Carla Abellana nasaktan sa pangyayari, lalo nang hindi pala makaanak si Carla, hindi natin alam kung ito ba ang dahilan ng paghihiwalay nila noon. Hanggang ngayon, hindi pa rin maliwanag ang kanilang hiwalayan. Si Tom ay dinivorce si Carla sa Amerika at hindi pa sila annulled sa Pilipinas. Ayon kay Carla, "I was disrespected. I was betrayed. I was lied to. I was used. I was made to look so stupid." Carla Abellana breaks her silence. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.